Gadan na kan madukayan ang sarong U S citizen na lalaki sa laog mismo kan sa iyang pigrerentahan na harong sa Barangay Pamurangon, Daet, Camarines Norte pasado alauna nin maagahon kasuodma Agosto trese. Binisto ang sesenta y siyete anyos na biktimang si alias Jobet. Mayong agom para mientras na nakaistar sa nasambit na lugar asin permanenteng residente kan New York, United States. Basado sa investigasyon kan Daet M P S, nahiling si alias Jobet kan sa iyang caregiver na nadidipisilan sa paghangos mantang nakahigda ini sa sa iyang kama. Kaya tulos man na naghagad akudir ang caregiver sa otoridad ngani matabangan ang biktima. Alagad pag-abot sa harong kan mga maresponding personahes kan M D R R M O Daet, mayo ng buhay si alias Jobet. Napag-araman na haros sarong taon naman ining may pigmamating helang, asin may mga pig-iinom naman na mga bulong para sa sa iyang maintenance. Nagluluwas na cardiac arrest ang pigtutukdong kausa kan sa iyang pagkagadan.
Ah, sangayon po sa ating uh, pag-iimbestigahan, yung pinapuntahan po natin ito sa SOCO, yung uh, kaninang pinag, uh, pinangyarihan ay lumalabas po na wala naman talagang uh, impact. Yung mga gamit ay mga intact naman, wala namang force entry, wala po tayo nakikita ng sign ng nagkaroon ng struggle dun sa loob. Kumbaga po ay uh, lumalabas sa ating investigasyon na ito po ay uh, natural cause of death.
Sa presente, nakikipagkoordinar na ang otoridad sa U S Embassy ngani maipaabot sa nabayaang pamilya ang nangyari sa dayuhan. Sa presente, pigbibilara na ini sa Saint Peter Funeral Home sa Barangay Magang, Daet, Camarines Norte. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.